Ayun. Wala na. Habal-habal bro. Yan, sarap, diba? Alam mo.
Ano, hindi ko maintindihan bakit niligtas mo si Sob eh. Labo eh.
Kaya di ba kailangan kong malaman kung saan tinatago ni Vergel yung mga ebidensya niya? Oh, si Sob, dikit kay Vergel. Patulungan niya ako.
Tutulungan ka ba? Di ba mainit nga dugo sa'yo ni Sob?
Kaya ako nga niligtas, di ba? Para kunin yung tiwala niya.
Effective.
Dags, mukhang masarap yan ah. Mainit ba? Hmm, init pa, sarap din. Solid.
Tama na, wag na.
Sig, kalma lang. Ayos lang naman, oh. Pag to, nagtampo tong shota mo, mahirap nang mag, ano, di ba?
Yan.
Opo yan. Ha? Kenneth, yung pagkain ka pala.
Tabi na, tabi na!
Sira ulo ka!
Ka kasi humarang! Pinoprotektan mo ba yung kumag na yan? Tarantado ka! Tumigil na kayo!
Sira ulo ka!
Una kayo ikaw humarang eh!
Ano?
Kaya!
Tumigil ka na!
Umaba ka kaya ng harapan! Para duwag ka!
Sige, tara. Gamutin natin yun. Di pa tayo tapos, ha? Ayos naman din pala magkaroon ng bodyguard na magpoprotekta sa'yo. Bakit ikaw? Kahit kailan hindi mo ginawa sa akin yun? Sob naman. Talagang galit-galit na kayo sa mga kasama mong taga-Riles?
Wala, hindi ko na sila kailangan. Pabigat lang yung mga yon. So, yung ganito, yung ako lang mag-isa.
Sayang. Bakit? Mapapakinabangan katulad mo sa grupo.
Kung alam ko lang bibisita si Mutya, ako na lang sana nasapak.
Mas lumala pa pala yung problema niyo, no?
Siya ang sisihin mo. Siya na nga nakialam, siya pa ang galit. Kasalanan niya kung ba't siya tinamaan eh. Angas talaga ng kidlat na yun.
Pero tol, hindi pumagitna si Kidlat. Baka ikaw pagtripan ng grupo ni Sob.
Si Kidlat pa talaga kakampihan mo. Eh kaya nga nangyari ito kasi pinagtanggol kita eh.
Alam ko naman yon. Salamat. Pero tama naman ang sinasabi ko, di ba?
Alam mo ko sa'yo. Buti na lang, andito yung magpapasaya ng araw ko.
Ah, ako lang naman kasi.
Missy, buti dumaan ka.
Ano ba kasi yun? Ba't niyo ba ako pinapunta dito?
Missy, alam kong galit ka sa akin kasi akala mo kasama ko sa nagsunog sa Riles. Pero maniwala ka sa akin, wala akong kasalanan. Tanong mo pa si Mutya, di ba Mutya wala kaming kinalaman sa nangyari? Sabihin mo sa kanya.
Oh, inosente sila.
Talaga lang ha? Mapapatunayan niyo ba yan?
Oo. May witness kami. Pero
Pero ano?
bumaliktad sila eh.
Missy!
Hanggat wala kayong patunay, sorry. Pero hindi ako naniniwala sa inyo.
Missy, sandali lang. Missy, sandali lang. Missy! Missy! Missy, sandali! Missy!
Ayos yan si Kidlat, boss. Maaasahan. Di tulad ni Jasper, eengot-engot.
Hindi ba nakabangga mo yan si Kidlat dati? Parang tiwalang-tiwala ka na kagad sa kanya.
Dalawang beses niya ako niligtas. Eh, muntik na ako madali sa dating tropa ni Kidlat eh. Kung wala siya nun, baka nagripuhan na ako ngayon. Tapos yung isa, nung muntik na kaming mahuli ni Yani.
Yan. Yung Yani na yan. Yan ang sisira sa mga diskarte natin. Kailangan mawala siya.
Eh, paano to, boss?
Sarado mo yung pinto.
Ah, sir, ito na yung files ng mga bata nawawala sa Boys Town.
Yani, ayos ka lang ba?
Ah, sir, eh, nakikita ko na kasi ugali ng mga bata sa Boys Town. Ang titigas ng ulo. Pati yung mga taga-riles. Dinidisiplina mo lang, lumalayo yung loob sa'yo.
Ganyan talaga ang mga bata, lalo na sa mga ganyang edad.
Tinuturuan ko lang naman tama, sir, eh. Nakilala ko pa yung mga magulang nila. Ang sa akin lang, sir, kahit nasan yung mga magulang nila, ayaw nila mapahamak yung mga anak nila. Isa pa, sir, eh, mahal na mahal din sila ni nanay.
Alam mo, napakabuti ng nanay mo. Pero huwag ka mag-alala. Hindi natin susukuan ang mga batang ito. At makikita rin nila ang concern mo sa kanila. Wala ka ibang gusto kung di ang mapabuti sila. Oh, ano ba mga proyekto natin sa mga bata?
Meron, sir.
Sakit ba?
Malamang! Ay ko. Pero okay na yun. Kung gumagana naman yung mga plano ko eh.
Mga? Marami?
Oh.
Kala ko gusto mo lang magpasaksak eh.
Siyempre kailangan advance tayo mag-isip, di ba? Bukod sa mukhang papapasukin na ako nila Sob sa grupo nila, mabuti nang hindi nasaksak ni Sig si Sob. Papatrobo na naman yung mga mokong na yun eh.
Kunwari lang pala yung masama yung loob mo sa kanila eh. Pero ang totoo, gusto mo lang silang protektahan. Tunay na tol mo pa rin sila, minimo. Na.
Drama nito.
Minimo.
Drama. Ang importante ngayon, hindi nila tayo makita nag-uusap. Baka magduda yun sa'yo.
Oo nga, baka mabulyaso pa yung plano.
Kulot, ayokong malalaman to ni Sig at ni Dagol ah. Layo mo sila.
Opya, ako ang magiging eyes and ears mo sa mission mo bilang isang double agent.
Dami mong alam. Subukan mo dumikit kay Seriani ah. Alam mo namang malakas yung pang-amay nun. Mahilig ang mepal. Ikaw na bahala.
Hindi na nakakauwi mga batang yan pagkatapos palabasin dito, ma'am. Eh, may ginawa ba kayo para alamin kung saan sila napupunta?
Well, sinubukan silang hanapin ng mga tao ko, pero wala eh. Mahirap hanapin ng mga taong ayaw magpakita. Isa pa, hindi na namin hawak ang mangyayari sa kanila paglabas nila dito.
Paano kung may kinalaman ng mga tao niya, ma'am? May tiwala ka pa ba sa kanilang lahat?
Yes. Kilalang kilala ko ang mga tao ko. At I'm sure hindi sila involved sa mga batang yan. Actually, ikaw nga ang hindi ko pa nakikilala eh. Ang tanong, mapagkakatiwalaan ka ba? Yes?
Excuse po, Mister Bayani Salvacion.
A- ako yun.
May nagtip sa amin na nagpapasok ka raw ng droga dito.
Ano?